Eto, paalis tayo ng uh, Manila International Airport para puntahan natin ang uh, Great Wall of China. Titignan natin kung kaya nating akyatin ang Great Wall of China. Yan. Panoorin nyo, sundan nyo lang at uh, makikita nyo. Ayan, palipad na kami. Ayan. Ayan po ako, yan. At eto na, nandito na tayo sa Beijing International Airport. Yan. Pababa tayo. Oops. Ramdam na ramdam natin. Mararamdaman natin ang uh, pagsayad ng eroplano touchdown. Ayan, nandito tayo. Okay. Ah, papunta tayo ng uh, Great Wall of China. Ayan. Wala pa kami doon sa first step. Hinihingal na. Buti na lang. Sobrang lamig dito. Yan ang Great Wall of China. Mamaya makikita niyo yung mga hagdan. Ah, Great Wall of China. Ah, may haba na one thousand one hundred ninety-six kilometers. Susubukin natin akyatin yan.
Pwede na!
Pero ngayon pa lang, wala pa sa first step. Hinihingal na. Ay, nako. Great Wall of China. Ayun yung uh, aakyatin namin yan. Ito yan. Hindi ko alam kung makakailang step kami rito. Ayan pa, yan. Pupuntahan namin dito sa Great Wall of China in Beijing. Ayun yung aakyatin namin. Ayan. Hindi ko alam kung aabot. Pero ang dami ng tao ron. Ah, ito pala yung Great Wall of China. Ay nako. Papasok na kami. Merong kuwebang pinasukan. Umpisa ng akyatan. Hindi natin alam kung kakayanan natin to. Ah, ang lupit. Ang lupit dito. Ang daming umaakyat. Pero kami, umpisa pa lang. Pagod na. Yan. Ano, kaya ba? Kaya? Hoy, kaya ba?
Hindi na.
Hindi na.
Diretso lakad namin. Akala nila sila lang ang makakarating doon sa ituktok ng Great Wall of China. Papanikin natin yan.
Paano masabi?
Ayan. Ang dami. Mas matanda pa nga sa akin pumapanik eh. Ito. Ayan. Pupuntahan natin yan. Hindi pwedeng hindi. Total, nandito na tayo. Isulit natin ang biyahe. Ayan. Ayan. Great Wall of China. Malapit na. Malapit na kami. Ayan. Malapit na. Oo, ayan na. Malapit na, malapit na! Mga guys. Woo! Ay, nako. Ang lakas ng hangin, ang lamig. Uh. Ano, kain pa? Ah. Ah. Uh. Ayan na. Ito tayo. Ayan. Lakas ng view. China. Ayan. Ah. Ah. Great Wall of China. Ito. Dahil naakyat ko yung Great Wall of China, nakakuha tayo ng reward.
Wow naman! Wow! Wow!
Ayan.
Sana all.